Bangkay niyo na iniimbestigahan ko dito.
Alam mo, Matt, kung wala ka sasabihin maganda, mabuti pa siguro, sara mo na yung bibig mo. Tao ko yan.
Nandito kami ngayon sa Timog Avenue Corner.
No.
Uy! Corner na ba to?
Madre de Cacao!
Corner Madre de Cacao. Ano Madre de Cacao?
Madre de Cacao ang labanan. Tignan mo. Yun oh.
<laughs> Hindi ka pa rin nagbabago, no, Matt? Hanggang ngayon, tili ka pa rin ng tili.
Alam mo kung wala lang tayong pinagsamahan, pinatulan na kita.
Sir, sobra na yan. Masyado na tayong nilalait.
Hoy, kung hindi mo mailalakas ang boses mo, tumahimik ka, ha?
Puro panglabas lang naman yan eh. Bulok naman ang loob. Gusto mo tayo na lang eh.
Ano, papalag?
Ano mo, labas mo.
Kapitan, easy ka lang.
Tingnan mo si Bobby, oh. Ayan, oh.
Labanan ng pulis sa pulis.
Oo nga, parak sa parak.
Oh, di ba? Magandang scoop to.
Oo, headline sigurado to.
Ayos to!
Ano ba? Para...
Ikaw ang...
Liga, liga!
Liga, tara!
Tara, tara!
Ano? Itutuloy ba natin?
Patulan mo yung kasukat mo.
At ikaw naman, Alex, kung hindi mo kaya suhituhin ang mga alaga mo, itali mo.
Sir, ano ang problema?
Magpasalamat ka dahil sa susunod, tutuluyan na kita. Ah, sige. At tama na ang palabas na to. Baba niyo na yung mga baril niyo. Para tayo mga bata nito. Kasama naman tayo sa trabaho. Alex, mauna na kayo. At kalimutan mo na yun, ha?
Tayo na.
Sir, ano ba talaga nangyari?
Sir? Wala naman. Meron lang kaming hindi na pagkakaunawaan. At kasama naman sa trabaho yan. At si Kapitan, eh, nagkakaiba lang kami ng paniwala.
Sir, kaya ako sigurado kayo naman ang headline sa periodiko namin bukas.
Bilib talaga kami sa inyo, sir.
Maraming salamat naman kung ganun.
Sir, eh, sige po.
Ang busy talaga, sir.
Kasama sa training yan eh. Mauna na kami, ha? Sige.
Sir, sir, ang galing naman niyo, sir.
Thank you.
Okay.
Hoy!
At mga kaibigan, dito po nagwawakas, ito po si Mac dito sa
at Jeff Bagsik!
Here, we control the heat of the chemical process we use to refine the ore, making it suitable for safe shipment. Through a complex system of pipes to the waterfront, it is then shipped to Ohio.
Mind your heads here. There's some pipes that are rather low.
Olo?
Yes, ma'am.
Gaano kalayo yung pier dito?
Mga 5 kilometro po.
Natatandaan ko ba yung karinderya ni Aling Nena? Yung may masarap na ginata? Malapit lang doon.
We're now entering our machine shop, which is the largest in the Philippines.
Oh, it's a big one.
Ang laki pala ng pinagbago ng lugar na to, no? Feeling ko tuloy, ang tagal kong nawala.
4 na taon, 5 buwan, at 7 araw.
On this level, I'll be showing you some of the machinery we require for this rather sophisticated filtration process.
Pretty impressive facility, wouldn't you say? Could we stop here for a moment? I sure could do with a drink of water or something.
Sure.
Mr. Ola, may makukunan ba ng gamot dito? Sumasakit ang ulo ko.
Ah, yes, ma'am. May clinic po sa ground floor. Sandali po, ikukuha ko kayo.
Please.
Apit, ako nang kukuha para sa kanya.
Huwag na, Aris. Nakakahiya naman sa'yo.
Para yun lang.
Sir, may tawag kayo sa telepono.
Here in Central Operations, the nerve center of Chemco, filled with computers, monitors, and processing equipment, where the visions of tomorrow are the realities of today.
All activities in and around the plant are controlled and monitored from this room. Security is very important in a facility such as this.
And Chemco has an impeccable safety record. That's reassuring.
I'd like to take a group photo. It'll only take a couple of moments if you wouldn't mind.
Sure, sounds like a good idea.
Thank you.
Wala pa po si Aris?
Darating na yan.
Sir.
Hello?
Sir, may mga bagong mukha rito. Kahina-hinala po yung mga kilos nila.
Standby ka lang dyan. Subaybayan mo sila. At i-report mo sa akin kung meron silang masamang gagawin.
Mr. Ojeda, could you please stand behind Miss Dizon?
Miss, my pleasure.
Okay? Now, if I can have everyone's attention. Now, the promotional directors have requested from me that I take a group shot of everybody saying the Chemco slogan in unison, because this best captures the essence of all the hard work that you've done here. Now, on the count of three, I want you all to give me a thumbs up and say, this is just the beginning. You make all the people back in Cleveland very happy. Okay? Okay then. 1, 2, this will be a shot to remember. 3!
This is just the beginning.
Thunder 1, I need a status report. Roger. Thunder 2, Thunder 2. How we doing on North Sector?
Station 4 secured. Station 4 all secured.
Thunder 5, Thunder 5, do we have the roof secured?
Roof secured.
That's a roger. Thunder 6.
Relax, paring Temyo.
Nararamdaman ko rin ang nararamdaman mo. Masakit ba sa kalooban mo? Wala tayong magagawa dahil yan ang batas. Huwag mong isipin na ikaw ang kumitil sa buhay ng iyong hinatulan. Alam kong maraming gabi kang hindi nakatulog bago ka nakapagdesisyon. Dahil ayaw mo magkamali. Pare, tama ang desisyon. Ika nga, let's bite the bullet. Gawin natin nga nga. Mapait man, ay kailangan lulunin. Dahil trabaho natin yan eh. Maganda itong naisip ko parang time. Oh, isipin pang baril na nasa loob nito. Alam mo, para akong estudyante nito ah.
Judge! Judge Asuncion! Excuse me ho. Kailangan ho mapirmahan ito eh. Yan ho.
Pare.
Judge?
Panyero! Si Judge Solomon yun ah!